Hello guys.
Nasa ayos yung baboy.
It's time to work. Layas tayo. Trabaho na naman. Boss. Anong ginagawa mo dyan, boss?
I will picking my
Tay, kalamansi namin.
calamansi, many calamansi. She's giving me a, a swerte.
Tama na yan. Marami na yan. Mag-hi ka muna ah. Hi. <laughs> Tara na, trabaho na tayo. Na. Go to work again.
Kamay mo.
Today is Saturday. Hatid ako kay wala pang ano. Mahal ang pamasahe. Diretso ko na lang. Play Saturday. Sa upload ng ano. Malapit na yung birthday mo, boss ah. Ano yung blow out natin?
We close the world to my birth.
My God. Oo, oo, oo.
I will, I will celebrate to close the world.
Puti-puti ko dito ah.
Di marami ka ng tagahanga pag maputi ka. Ikaw na.
Naging mayor ka na naman doon ano?
It's not a mayor, congressman.
Hmm.
Siyempre,
Ah, wala pang katao-tao. Ito Sabado.
yung popula- popularity ko.
Ordinary.
Hindi mo na maiwasan yung popularity.
Magkano ng gas? Tumaas?
thirty.
Ha? thirty?
thirty yata rito, twenty na.
Hmm, tumaas na. Tipid-tipid na. three hundred.
Hmm?
three hundred twice a day. Wala, walang budget.
three hundred B two. Oh, B two. I want to B one, no?
<laughs> Ayan. Dito tayo sa Bonton. Bonton, anong gasolinahan tatang?
G B.
G B.
Apayao Property.
Mm.
Taga Apayao po ang may-ari nito.
Huwag mo na i-promote. Hindi ka naman libre sa gas.
Hindi ko naman pinopromote.
<laughs>
Hindi ko naman pin- Gusto mo, wag na kayong maggasolina dito. Hindi ko pinopromote. Dito lang ako. Dito, it, ibig dito ako nagkakarga kasi generic po, mura. Pero sa Petron, one po yun, legit. Mahal po doon. Sayang po yung limang piso ko.
Hindi, pangalan lang na mo doon.
Hmm?
Pangalan lang ang binabayaran mo doon.
Hindi. Oh, legit yun. Magandang, magandang kerosene yun.
Mm.
Original. Walang halo yun. Pure one hundred gas.
Gas, gas. Mm. Ay, ganito sa amin, oh. Pila, pila, maglista. Para sa... Good morning! Again! Again, again, again. Good morning. Hello, everyone. Happy Monday. Today is twenty-nine yan, Les, no? So, twenty-eight? twenty-nine.
Good morning, good morning! Time check, eleven ten.
<laughs>
So, nandito na tayo.
Oh, benta kami.
Mama, ano yun?
Maganda naman yung morning namin. May buena mano na kami, guys. Ayun, tiyaga-tiyaga lang. Tuloy-tuloy pa rin ang higpit ng
Benji, bayad!
pandemic. Kailangan nakamask kasi monitor kami ng guard. Tapos kami pag nagbebenta, <laughs> kailangan hindi ka tameme. Laging may yes ma'am, yes sir. Kaya maingay kami dito. Hello everyone. Happy morning, happy Monday. Ito yung every routine ng buhay namin.
Kumusta naman kayo? Ito, umpisa pa lang, pasensya na kayo. Minsan nahihiya talaga ako. Pero kinakapalan ko yung mukha ko. <laughs> Balang araw eh, lalong kakapal ito. <laughs> At magiging kaibigan ko kayo. Saan man kayo sa mundong ito. Tayo ay isang magkakapatid, pamilya, mga kapwa ko Pilipino. Maganda na ba? <laughs> Ila sa idol kong si Babaeng Marangal. Kababayan ko siya. Pinapanood ko lagi yung ano niya, vlog. Kumukuha ko ng inspiration sa kanya. Mm-hmm. Diba? Wala namang intention ako na
Yes, madam. Mainit ba? Ay, malamig.
mag-vlog lang para sa pansariling interes. Ito lang yung kagustuhan ko. Ma-improve ko yung sarili ko, hindi lang sa pagtitinda, uh, sa pamilya ko. Ma-export ko pa yung sarili ko.
Ay, walang pila. Ala, walang pila daw, te.
Sa ano. Ay! Salamat! Dito na yung food namin. Meron akong food delivery. <laughs> Kasi lalabas pa kami. Kayang-kaya naman ng budget. Kasi mahigpit pa kami dito sa amin. Kailangan sumunod kami sa araw-araw na patakaran ng aming management. Kaya behave lang. Pasalamat tayo kung ano yung binigay ni Lord. Bless pa rin tayo. Araw-araw, laban lang. Kahit ganitong pagsubok natin sa buhay. Makulit ito kasama ko eh. <laughs> Nakakaiyak man, pero yun ang totoo, tanggapin natin. Kung ano yung mayroon, pagkasyahin natin. Kasi sa totoo lang, kahit sino ngayon nagdadaan. Ako nga, ang hirap ko mag-umpisa ulit. Hindi ko alam kung saan ako huhugot. Nakakaiyak yung buhay. Sobra. Pero andyan si God. Hindi tayo pababayaan. Lalo na yung mga sasabihin na imbis na maka, makaka, ano, alam mo yung kahit sabihin mo na laban lang, pero ang hirap tanggapin. Pero andyan na yan eh. Lalo na umiikot lang ang buhay natin sa pang-araw-araw, lalo na yung kita natin. Hindi mo maiwasan na hindi ka mapalwa.
Kagaya sa akin, naghahanap buhay ako, umiikot ng kita ko lang sa pang-araw-araw. Pero may mga aminin man natin na meron tayong binabayaran, pero masakit sa loob. Kasi imbes na makabawas ka sa mga bayarin, lalong naging hassle. Mas dumoble. Kaya tanggapin na lang natin. At saka ang ginagawa ko, nakikiusap ako sa mga taong pinagkakahiraman ko. Sana maintindihan nila kasi wala namang may gusto. So yun lang. Basta kapit lang tayo. Hindi natin maiwasan to. Trial is trial. Hindi naman tayo aabot sa ganito kung hindi tayo mahal ni God. Kaya blessed pa rin tayo. Ito, titiis kami magbenta. Kung mayroon buyer, thank you. Ganito ma, ano, thank you pa rin. At dito tayo nakatayo. At malayo tayo sa sakit. Ingat-ingat lang tayo, guys. Ano, Les? Anong ulam? So, ayan. Nakabuenas na rin naman kami. Bless kami. Shout out din sa suki ko na malayo pa. At least, nakabuenas kami. Maging ano lang tayo sa mga, kagaya na nagtitinda, nagtitinda, kagaya ko na nagtitinda sa ganito. Malawak lang na pasensya at saka pang-unawa. Lalo na sa mga buyer. Meron yung tatawad na wala na sa tawad. Okay lang, basta pasensya pa rin. At diyan tayo humuhugot ng lakas sa kanila sa pang-araw-araw. Kaya blessed pa rin ako. Thank you, thank you. Laban lang tayo. Okay guys. Kakain kami ng maaga kasi wala kaming almusal ng aking kasama na si Lisa Dalaga. Dalaga pa raw siya pag nandito sa pwesto. Pag wala siya sa pwesto, may asawa siya. My God. So, ayun. Meron din ako hinihintay na suki ko. Kasi bukod sa nandito ako sa tindahan ko, nag-o-online din ako pangdagdag. Kahit papano, paisa-isa, dalawa, meron ako hinihintay. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Kasi yung ibang tao na nandito sa ano lugar namin, hindi pa basta-basta nakakalabas. Pag lumabas man sila, mahal pa ang pamasahe. Kasi sa tricycle, twenty-five. Balikan mo fifty. Kung malayo, minimum one hundred. O babalik ka pa. E, kawawa naman yung mga taga-baryo. Kaya wala pa kami gaanong tao. Kaya, pray lang, bless tayo. Ganito lang. Adjustment. Matatapos din to pandemic. Anyway, ano nang gagawin natin? Anong ganap natin ngayon, Lisa? Ang dib? Kumain? O magtinda? Magtitinda kami. Maghapon. Maghintay kami ng buyer. Ganito ang buhay lang namin dito. Magtinda. Hintay ng oras. Kakain. See you later na guys.